Yung pong, yung pong, yung pong bahay ni Brad Eli sa Saint Ceylon Road sa ano, sa malapit po yun sa ano, sa Parkway Parade Mall sa Singapore. So ayun po, uh, noong malapit na ako sa bahay ni Ingkong, biglang ano, biglang merong nag-stop na sasakyan. Tapos binaba nung driver yung kanyang ano, yung kanyang bintana. Si Ingkong po, yung ano, yung nakita ko. Tapos umiyak na ako, sabi ko, Brad Eli, Ingkong, sabi ko ganyan. Tapos ang, ang tanong sa akin kaagad ni Ingkong, kumain ka na ba? Sabi ko, opo Ingkong, galing po ako dun sa ano, sa kabilang bahay, pinakain po ako ni Ate Annabel, sabi kong ganyan. Ah, uh, sige, ah, uh, nakatulog, na, natulog ka ba? Nakatulog ka ba? Sabing ganyan. Pumunta ka muna sa bahay. Uh, magpahinga ka, maligo ka. Sabing ganyan. Tatlong araw po akong di naliligo. Siyempre, mabaho na po ako nun. Uh, eh, may hika po si Brad Eli. So, pumunta ako sa bahay. Kasi yun yung ano, yun yung sabi ni Brad Eli, pagkabalik nila, dahil meron po silang pinuntahan, uh, kakausapin niya ako. Pero, nung pong pagdating nila Brad Eli, nadatnan niya ako natutulog na, nagising po ako umaga, tulog pa si Brad Eli nung time na yon. Meron pong kamausap sa akin, si Brad Bobby Monton, dating driver ni Brother Eli. Yung pong wife nun, kapatid ni Sis Arlene Razon. Sabi niya, Badong, uh, ang maipapayo ko sa'yo, sabing ganyan, pumunta ka na dun sa ano, sa bahay niyo, sabing ganyan, dun kila, kila mami. Kasi uh, maiipit lang si ano, si Ingkong kung kung dito ka magi-stay. Mag maiipit lang si Brad Eli. Ako naman, naiintindihan ko yon. So, tinanggap ko na yung ano, yung mga consequences kung anong mangyayari. Pumunta po ako, bumalik po ako doon. Ang nakakita sa akin, si Brad Don at saka si Ate Lisel. Pagkakita po sa akin, itinago po kaagad ako doon sa kwarto nila. Kinausap nila ako, diyan ka muna, uh, huwag ka lalabas, uh, kakausapin ko muna sila mami. Tapos, sumunod po ako doon sa payo ni Brad Don na na wag lumabas. Tapos, ngayon, uh, pagka kinausap ko na sila, tapos ko na silang kinausap, uh, bibigyan kita ng timbre kung pupwede ka ng ano, pumunta doon. Sabing ganyan ni Brad Don.
Kapulong. <coughs> Tapos, nung, nung, nung nagpunta po ako doon, ay sabi ni Brad doon, o sige, pumunta ka doon, kaya lang, lahat ng maririnig mo, wag mo na lang pansinin. Di, pinasok ko po sila doon sa kwarto nila, yung dalawang matanda. Humingi ako ng sorry kahit wala naman akong kasalanan. Kaya itong mga nagsasabi-sabi na meron kang puot, meron kang galit, et cetera, et cetera. Wala akong pakialam sa mga sasabihin ninyo dahil unang-una, hindi nyo alam yung mga pinagtiis ko. Hindi nyo alam ang laman ng puso ko. Ngayon, hindi ko kayo masisisi dahil merong ginagawang uh, religious hypnotism yung mga namumuno ngayon sa M C G I. Ngayon, bakit ko kinukwento ito? Para magkaroon lang po kayo ng, ng brief idea. Ano ba itong pinagdaanan ni Badong? Ano ba ang mga pinagdaanan ba niya? Kaya alam niyo po, mga kapatid, lalo akong minahal ni Brad Eli. Nung pong papunta na sa Brazil si Brad Eli, alam niyo po, ilang beses niya akong sinabihan. Siguro mga limang beses niya akong sinabihan. Sabi niya sa akin nung una, Badong, pupunta kaming Brazil. Sama ka ha. Sabi kong ganyan. Sige po. Kaya lang, sabi kong ganyan, kaya lang